Morning. Maulan ang ating umaga sa ngayon. Ingat kayo dito sa Bicol region, lalo-lalo na dito sa province Albay. Ay meron ng orange rainfall warning. Kaya kinakailangan mag-ingat yung ating mga kababayan dyan, ano? Uh, hindi natin alam kung anong pinakang saktong kalagayan ng panahon natin sa ngayon. Sabi nila, La Nina daw. Tapos mayroon daw papalapit na bagyo. Naku po. Pero kahit ganun pa man, mayroong positibo at uh, negatibong epekto yan sa atin. Negatibo dahil naapektuhan yung ating kabuhayan sa pang-araw-araw kapag masama yung panahon at maulan. Pero sa mga magsasaka ay malaking biyaya po ito, tulad dito sa ating uh, taniman. Uh, napakalulusog na ating mga halaman dahil sa madalas na pag-ulan. Uh, although, kailangan natin ng balance na sitwasyon ng panahon para patuloy na lumusog ang ating halaman. Ayan. Yung ating kalamansi na dalawang taong gulang, ayun na, oh, berdeng-berde at uh, patuloy na namumunga. Yung mga rambutan, ayan na, malulusog na. Yung takunan na nyog, ayan na, matangkad na. Ayan. At uh, hindi natin maiiwasan yung patuloy na pagdami ng mga damo dahil sa madalas yung pag-ulan. Pero ganun pa man, medyo safe na yung ating halaman dahil ito na, oh, matataas na. Hindi na siya gaanong maapektuhan ng mga damo. Maliban na lang kung maglalagay tayo ng pataba, kailangan talaga madamuhan yan sa paligid ng puno. Pero tungkol sa ulan, walang gaanong problema, no? Dahil sa mas na mayabong na yung ating halaman kaysa sa mga damo. Ayan na, natatakpan na ng mga uh, halaman natin yung mga damo. Ayan, tingnan nyo, oh, ang lakas ng patak ng ulan sa ating payong. Uh, kailangan kong mag-walk around para ma-monitor ko yung kalagayan ng mga pananim. At pagkapag maayos na yung panahon, ay uh, makapaglagay tayo ng kung ano yung mga kinakailangan ng halaman. Either pataba o kaya mag-spray para tuloy-tuloy yung paglago ng ating mga halaman. Ah, lakas, lakas ng ulan. Kanina pa tong madaling araw. At uh, yung mga lowland, actually, baha na eh. Yung mga nadaanan ko papunta dito sa aking farm, talagang lubog na sa tubig. At uh, actually, nagdalawang isip na nga akong tumuloy pa dito kaya, dahil baka sabi ko matrap pa kami doon sa aming pagbalik, pag-uwi. Yan. Yung, yung nyug ko, oh, medyo Bumagsak ng konti, dumapa ng konti dahil sa lumambot yung lupa. At nung medyo lumakas yung hangin, yan na oh. Pero magre-recover pa yan. Pero baluktot na yung puno ng nyog. Oh, ayan. Kahit yung mga pahabol ko ditong kalamansi, medyo maganda na rin yung tubo. Ayan. Lumalago na. Maganda, berdeng-berde yung mga dahon. Ayan. Yung aking kanang kamay dito ay nagmi-maintain sa pamamagitan ng pag-spray ng mga damo kapag maganda yung lagay ng panahon. Yan, itong nyug na to, medyo, you know, medyo naka-slanting na rin dahil sa lumambot yung lupa at saka inihipan ng malakas na hangin. Ayun, doon sa lowland, doon sa mababang portion na yon ay tubigan na. Pero kapag tag-ulan lang naman yan. Ayan. Pero yung ating mga pananim ay ang gaganda na. Oh. Ayan. Kaya wala namang sayang kapag tinuon natin yung sarili natin sa pagtatanim at pag-aalaga ng mga halaman. Although wala tayong gaanong kita at may mga araw na talagang wala. Pero kapag lumalago yan ng mga halaman ay meron naman tayong aasahan na produkto pagdating ng panahon. So ganun talaga yung investment sa agriculture. Lalong-lalo na sa pagtatanim. Uh, grabe. <laughs> Lakas na yung hangin. Ayan. So nagkaroon tayo dito ng seasonal river. Kapag malakas yung ulan, saka lang nagkakaroon ng ganitong daloy ng tubig dito. So, may mga gabi. Ayan. Ayan o. Malakas na yung daloy ng tubig. Ito sana ay gusto kong gawing uh, ayan, sakahan, pero nagbago yung aking desisyon dahil sa ganito nga oh. Kapag lumalakas lang naman yung ulan, saka lang tumataas yung daloy ng tubig. Ayan oh. Pagkatapos niyan, uupa na naman. So kapag palay yung tanim dito, ay siguro makakapagtanim tayo ng isang beses lang sa isang taon. Yan, so yun na lang. Uh, meron akong planong maglagay din ng fish pond dyan, pero meron akong pagkukunan ng tubig. So by that uh, uh, situation, siguro pwede na rin ako magtanim kahit ng, siguro lagay ako ng ilang pilapil dito ng palay. Yan, para mapakinabangan yung area na to. Yan. Dito may mga nyug pa rin, mga pahabol, at saka actually may interval to na papaya, pero hindi ko pa makita kung lumago na ba. Grabe, grabe yung ano, grabe yung bagsak ng ulan. Ayan. Mabilis na tumutubo yung mga damo.
Okay, doon tayo sa taas. Tingnan natin yung mga kalamansi. Okay, so dito tayo sa tinamnan ko ng kalamansi na minarkot ko. Ano na yung kalagayan ng mga tanim mo? Mabilis na rin na lumalago. At uh, well-maintained naman yung paligid. So, nangangailangan siya ng spray. Dahil sa madalas na pag-ulan, nagkakaroon ng aphids. Yan, so i-spray natin ito kapag umupa na yung ulan. At saka nagkakaroon din ng mga fungus na tulad nito. Nagninilaw. So, kailangan din ng spray. Yan. So, doon sa mga nagtatanim, ano, hindi pwedeng iasa lang natin sa kalagayan ng panahon, ano, yung pababayaan lang natin. At saka hihintayin mo mamimitas ka na lang. Hindi ganon ang <laughs> pamamaraan sa pagtatanim, ha. Kinakailangan talaga ng maintenance, ng monitoring. Ayan, o, tulad niyan. Kapag naninilaw na ganyan, dahil sa madalas na pag-ulan, kapag umupa na yung ulan, spray tayo ng fungicide. Ayan. Pero, ganun pa man, kahit may mga sakit na lumalabas, pero tuloy pa rin sa paglago yung ating halaman. Ayan o. Ah, pinitasan na ng bunga. Oh. <laughs> Nawala na. Ayan. Okay. So, dyan muna tayo mga kaibigan. Pasensya na, no? Kasi nagpa-vlog tayo sa ganitong panahon. Pero para sa akin, uh, okay lang to para may document ko yung kalagayan ng halaman sa sitwasyon ng panahon.